Isang outreach program ang ikinasa ng kasundaluhan at iba't ibang government and non-government organizations para sa Indigenous Peoples Community ng Barangay Maamot sa bayan ng San Jose, Tarlac, kamakailan. Ilan nga sa mga nagpaabot ng tulong ay ang kasundaluhan ng 3rd Mechanized Infantry Makatarungan Battalion, iba't ibang private medical institutions, local government ng Tarlac, iba't ibang tanggapan ng pamahalaan at mga pribadong organisasyon. Hatid ng nasabing outreach program ang iba't ibang libreng serbisyong medikal, mga gamot at check-up. Maliban pa ito sa mga serbisyo makakatulong sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga lokal na indigenous people sa lugar. Ilan nga sa mga lugar na nahatiran ng tulong ay ang Sitio Kabuyaw, Lilay, Papaya, Tangan-Tangan at Tudek sa barangay ng Maamot. Maalala na bago pa man ang nasabing aktibidad, binisita ni Lieutenant Colonel Jesser Bautista ang lugar upang siguruhin ang kaayusan at seguridad ng aktibidad. Pinaabot naman ni Mario Alarios, chieftain ng Sitio Tudek, ang kanyang lubos na pasasalamat sa tulong na hatid ng nasabing outreach program mula sa iba't ibang government at NGOs.
Colonel Jesser Bautista po. Maraming maraming salamat po sa mga tulong na binigay sa amin. Maraming biyaya na binibigay yo dito sa amin kahit malayo po itong mga lugar mi o sitio po.
Ang kasundaluhan ng Makatarungan Battalion ay walang sawang susuporta at makikiisa sa mga aktibidad na makakatulong sa pagpapaangat ng pamumuhay ng mga lokal na mamamayan sa kanilang lugar na nasasakupan. Mula dito sa San Jose, Tarlac, ako si Jess Mark Tejada, ang inyong kaugnay.